Magandang hapon po, mga kababayan. Ako po ay nandito sa masukal na lugar dito sa kagubatan at ako po ay naghanap ng mga halamang gamot at mga mutya kasi kailangan ko po ito sa aking pupuntahan bukas, sa ating mga kababayan na may problema. Ngunit mukhang mabibigo po yata tayo, mga kababayan, na makahanap ng mutya. Dahil wala po akong makitang sintomas nitong lugar na ito na may mutya, mga kababayan, may makukuha po tayong mutya. Pero subukan po pa po natin hanggat ako'y pauwi, mga kababayan, ay halughugin po natin ang aking mga madadaanan, bagamat masukal man, mga kababayan, ay titignan natin baka sakali po na makahanap po tayo ng aking hinahanap na mutya. Bagong lahat, mga kababayan, ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-follow sa aking Facebook page, Juanito Valera 367, ang aking Facebook Juanito Valera at ang aking YouTube channel Juanito Valera 367, mga kababayan. At ito po ay subaybayan ninyo ang live nito mamayang gabi, pag uwi ko po, mga alas 7 ng gabi, kasi ila-live ko po ito, mga kababayan, kung ano po yung aking nakuha na mga halamang gamot at kung papalarin po ako na makakuha ng mutya itong araw na ito, mga kababayan. Dahil kung titignan po natin, mga kababayan, ay walang kapag-pag-asa na sintomas na makakuha po ako ng mutya. Ikutin po natin ang camera, mga kababayan. Tignan po natin yung kanya. Bali nang galing na po ako doon sa taas doon sa kabundukan, mga kababayan, at ako po'y pababa na, pauwi na. At medyo mataas po itong aking bababain kasi nandito po ako sa medyo taas ng bundok eh. Kasi doon pa tayo bababa, mga kababayan. Doon tayo bababa, kaya tignan po natin hanggat tayo po'y pauwi, hanggat ako po'y pauwi na naglalakad, ay tignan po natin kung may makikita po tayong mutya. Maaring dito siguro po ako dadaan dahil mas madali po siguro dyan na bumaba, mga kababayan, dito. So hanap tayo ng daan na medyo malinis-linis, mga kababayan. Medyo ingat lang tayo, mga kababayan, at Dati-dati dito sa lugar na ito, mga kababayan, ay nakakakuha po ako ng mga mutya. Ngunit sa ngayon ay wala akong makuha, mga kababayan, na mga mutya. <coughs> Dahil yan, mga kababayan, nung nakaraang taon ay nakunan ko po ng mutya yan. Diyan ko po nakuha yung aking videos noon. Yung mutya ng saging. Yan po. Diyan ko po nakuha yung mutya ng saging noon, mga kababayan. Kaya nagbaka sakali ako na dito pumunta sa lugar na ito at baka sakali na may makita po ako, mga kababayan. Ngunit wala po. Kasi ang alam ng karamihan po sa atin, mga kababayan, ang alam ng karamihan sa atin, aywan ko kung paano nauso yung ganito na pag sinabi mo mutya ng saging, ay ang alam nila yung nakukuha sa mga puso ng saging. Yun po ang alam nilang mutya ng saging, mga kababayan. Hindi po nila lubusang naunawaan. Hindi po nila naubusang naunawaan kung ano talaga ang kasaysayan ng saging. Sapat na sa kanila yung pag gumanon daw ang puso, nakukuha na doon, nandun na yung mutya. Sapat na sa kanila na yung kasaysayan ng unggoy at ng pagong. <laughs> Hindi po. Ang mutya ng saging po, mga kababayan, ay sa katawan mismo ng saging nakukuha. Kung inyo pong napanood yung videos ko, siguro, aywan ko kung meron dito sa Facebook ko, pero meron po doon sa YouTube channel ko. Yung mga mahigit isang taon na po ang nakakalipas, mga kababayan, yung mutya ng saging, kung paano ko po kinuha yung mutya ng saging sa katawan ng saging mismo, mga kababayan. Hindi po yung sinasabi nilang puso ng saging, eh, andun na po ang kasaysayan, andun na po, andun na po yung kwan ng mutya ng saging, hindi po. Kahit na lahat ng puso ng saging, bantayan mo po at ngumanga ka po. Ngumanga ka, may papatak po doon. Siyempre, pag yuko ng saging, may tubig po sa loob nun. Yung loob ng palapa, yun po ang papatak. <laughs> Yun po ang inaabangan nila, mga kababayan, hindi po. Ang mutya ng saging ay kusa pong ipinagkakaloob ng kasagingan.
ng kalikasan kung nararapat po yung isang tao na pagkalooban ng mutya ng saging at kung gagamitin po sa kabutihan po lamang. Kaya antabayanan nyo po yung live ko mamaya mayang gabi alas 7, mga kababayan, at kung ano man po yung mga nakuha ko dito sa kagubatan ay ilalive ko po yun mamaya. Pero wala po akong maipalabas na mutya ngayon, mga kababayan, kaya putulin ko na po ang videos na ito kasi mahirap po mag-videos hanggat naglalakad ka po pababa dahil mataas pa po ito, mga kababayan, na kwan. At hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.